Napakalupit ng forma ko ngayon, ha? Gangster na gangster, no? No? Oh, ba't yun tumingin? Palag ka ba? Eto na lang kulang sa akin. Sound trip para isa na akong tunay na gangster. Gangster. Alam nyo ba, may 3 step para maging isang tunay na gangster. Una, kailangan meron kang killer eye. Killer eye, oo, killer eye. Takot ka na ba? At ang pangalawa, ang dilang palabas-labas. Eh, #run. Run, oo, run. At ang pangatlo, swag, lakad unggoy.
Pre, may syokoy na gangster-gangstera na naman.
Oh, Sapok sa akin yan. Hoy! Halika rito, kutong lupa! Halika rito! Kupal! Syokoy! Halika rito!
Ayan na yung mga tunay na kupal. At pag nasa bingit ka na ng kamatayan, eto na, gawin mo na yung pang-apat na step. Oo, ituro mo yung katabi mo. Ako ba?
Oh! Ikaw ba?
Ayun! Tawag ka, dahon! Tawag ka! At ang panlima, alam nyo na kung ano, di ba? Alam nyo na kung ano. Ayun! Gangster, gangster ka.
Nahuli ko na, pare.
Ano bang kasalanan ko sa inyo?
Gangster ka ba?
Hindi.
Sapukin kita yan, ano?
Hindi naman eh.
Puro mata ng sombrero mo, ah.
Oo, oo, teka. Pag nasa bingit ka na ng kamatayan, pag nasa trouble ka na, ang pang-anim na step, magpretend ka na hindi ka gangster. Hindi naman ako gangster eh.
Bigay mo na! Bigay mo na!
Oh, yan oh. Oh, yan.
Yan! Ano palag eh, oh.
Oh.
Ba't mo yan, ha?
Oh. Oh, yan oh. Oh.
Napaka-forma pa mga tropa nyo.
Oh. Oh, panyo ko.
Oh, polo, polo, polo.
Oh, polo. Ayan oh.
Yan.
Hindi naman ako gangster eh.
Tanggalin mo nga yan, tanggalin mo.
Oh, yan na. Oh, yan. Oh, oh.
Oh, ayan. Ah, umalis ka na, umalis ka na.
Hindi naman ako Hindi naman ako gangster eh. Gangster ano.
Huwag na babalik dito, ah.
Bad trip. Yan ang napapala ng mga gangster. Kaya huwag niyo akong gagayahin ha. Pag sinunod mo yung 6 steps na yon, magiging ganito ka.
Oo, ayusin mo yung lakad mo. Lakad ng tanggap mo.
Titingin pa to, titingin pa, titingin.
Ah, titingin ako. Adyan ka dyan ako!